Yon, shout out sa inyo mga kasiko. Uh, panibagong umaga na naman tayo. Dito na tayo sa farm. Karating lang natin. Yan, shout out sa inyo. Sa mga subscriber ko, shout out sa inyo. Dito na naman tayo sa farm at pipira na naman tayo ng araro sa palayan natin. Morning, morning sa mga followers natin. Subscribe, mga subscriber natin, salamat sa inyo. Panibagong umaga na naman tayo. Ayan o. Ayan. Ayan, nagmotor lang tayo. two hundred twenty kilometers ang tinira natin. Ayan. Dito tayo sa kubo-kubo natin, oh. Kubo. Ayan. May kabady tayo. Magluto muna tayo para tayo makakain at magbira-bira na naman tayo ng araro. Ayan. Kabady natin si kabady natin si Kabundok. Si, ito yung kubo ni Kabundok. Ito. Ayan. <laughs> Tanggal na magluto mo.
Okay.
Magluto muna tayo.
Luto na ng almusal.
Luto ng almusal para makamalay mayroon tayong lakas. Lakas ng loob. Magbira ng farm. Yan, shout out sa inyo. Yan o, bibirahin namin mamaya para makapagtanim kami. Uy, galing na yan ah.
May may sira na.
Tingin ok-ok ya. Murag tinuod na.
Ito ba?
Yan, kaldero namin hindi manakaw kasi, kuan ba? Pero kung nakawin, kaya rin. Tali-tali raman. Hindi lang manakaw ng aso. <laughs> Pusa, kaya makapasok. Ako. Oh, tingnan ko natin mo. Magkape-kape muna kami. Ayan, wala pang laman ng kaldero namin. Yung kuan lang may laman. Ito, kakarating lang namin. Dito sa bahay kubo. Ayan. Ulit ko kayo mamaya. Pupunta tayo doon sa magbibihis lang tayo ng pang farm bago pupunta tayo doon sa traktor. Mag-aararo tayo ng traktor para makapagtanim tayo ng palay para sa kapwa nating mga pamilya. Yan.
Good morning, good morning. Yun. Ganong kaluang yung ka namin. Yung farm namin dito, ten hectares. ten hectares yung palaya namin dito. Kaya lagi si Kasiko dito sa tuwing weekend. You know? Tuwing weekend. Uy, may manok pa oh. Ano kaya itong manok na ito? Nagpapatabi-tabi na naman sa atin ah. Kurukso. Kurukso. Eh, parang mamalasing ka na naman kay Kasiko. No, mag-asawa pa sila oh. Su. Nako. Para makadirect tayo. Yan, nahuli tayo kasi tuwing weekend lang kasi tayo dito. Kaya medyo nahuli tayo sa pagtatanim. Ayan. Shout sa inyo. Yan, panibagong umaga. Panibagong hamon ng buhay. Yan.
Ay, pigatong. Dapat yung pigatong dito eh.
Ito yung bigas namin, no. Saing kami, bigas. Ayan, mga kasiko. Dito na tayo sa area. Ayan, no. Mag-aararo tayo ng ano ngayon. Palayan natin. Titingnan natin yung kanal kung malakas ang tubig. Ayan. Prepare natin yung uniform natin, itong uniform natin sa pangararo. Ayan. Oh! Lakas ng tubig. Puno yung kanal, oh. Hindi lang gano'n nalinisan. Uy! Malalim pala yun doon, ah. Oh, dami similya, oh. Dami similya ng isda. Dalag. Ayan. three hectares.
Farm farm lang tayo, tanim-tanim. Magtanim ay di biro, maghapon na kayo ko. Ito kasi ko, medyo matagal tayo hindi nakabalik eh, kaya alam mo naman tuwing Sabado lang tayo, tuwing weekend lang. Kaya tinubuan ng damo ito yung unang inararo natin. Kailangan na tayo makapagtanim kasi ano ngayon, tanim season na ngayon eh. Itong tinira natin nakaraan Sabado. Yan. Yan mga kaubanan. Shout out sa inyo, nasaan na kayo? Na yung mga bodyguard natin dito. Ayan. Ay, yun ang bibi natin, no? Yan ang manaygon sa mga kuhol. Harvest kuhol-kuhol nito. Kung hindi umulan sa nung Sabado, tapos na sana natin ito. Araro to. Umulan eh. Kaya hindi makatakbo yung araro natin. Yung traktor. Kasi kung yung pambelt niya. Pero sa tubig malakas siya. Pero ngayon, awa ng Diyos, tuloy-tuloy lang, hindi tayo masiraan. Matatapos na ngayong araw para sa next weekend makapag basag na tayo. Uh, maraming tinik pala dito kugon dito. Tinik tayo kasi ko yung kugon na yun. Oh. Tinik tayo. Ito, ito yung bibirahin natin ngayon. Ayan. Shout out sa mga subscribers. Salamat sa mga bagong subscriber ng YouTube ko, yung Fred Toms T V Kasiko Vlog. Sa ito sa inyo, saan man kayo sulok ng mundo. Salamat, salamat. Uh, paki like and share lang. Subscribe sa hindi pa nakapag-subscribe. Salamat sa inyo. Ito yung tractor na gagamitin natin ngayon. Oh, magandang tractor to. Ayan. Titingnan natin kung may diesel pa. Tingnan natin kung may diesel. Dito lang to iniwan kasi ko. Iniwan na namin dito. Kasi mababait ang mga tao dito eh. Isang linggo dito. Isang linggo iniwan namin. Oh, may diesel pa kunti. Pero dadagdagan natin kasi kunti lang ang diesel. Hindi na makatapos.
Yan. Okay. Eh, yan na. Paano magpapaandar tayo? Yan. Paandarin natin para makapagsimula na tayo. Yan. Okay. Pus ko muna. Pus ko muna kasi papaandarin natin. Okay. Ayan. Mga siko. Grabing pagod. Ah. Nagaktak sa pawis. Pinanatan natin yung isang kahon. Tapos na agad. Gano'ng kabilis ng traktor. Bilis, pero nakakapagod. Wala tayong resistensya. Kasi bihira tayo nakakalayan. Ting weekend lang tayo nakakasi nakakapunta dito sa farm. Ah, ayan o. Ayan mga kasiko. Pinanatan ko. Yan, di ba? Ganda. Ang gandang araro natin kasi Armalite. Tinatawag nilang Armalite. Talagang hindi mapagkuha ng damo. Hindi makuha ng damo. Hindi maistakan yung araro niya kaya tuloy-tuloy. Yan o, si partner. Ha. Talagang oh, madumi pang pilapil natin. Araruhin pa natin dito sa kalabaw, tabi. Para maganda. Para gawa ng kalabaw. Tulong sa po natin mga kasiko. Sobrang pagod. Ay, naku po, Lord. Ah, si partner na naman. Isang kahon. Bago naman ako titira nitong isang kahon na naman paba. Tag isang kahon kami para hindi nakakapagod. Ayan o. Si partner. Yan. Saka yung ibang kasama natin nandoon, nagpapagong sa kabila. Kasi yung area natin, paikot ang area eh. Doon siya sa pagong. Dalawa sila, dalawa na naman sila doon. Yung mga ko natin. Kasama natin. Yan. Ganito ang trabaho natin pag weekend. Yan. Ikot na ikot lang tayo sa mga farm-farm. Kung para may mga pagkain tayo Sunday. Sa mahal ng bigas. Sa mahal ng bigas. Oh. Ayan. Ayan. Okay.
Damo. Nilangos yan kanya. Daming damo. Oh. Damo, kahit Armalite yan, nakakuha pa rin damo. Sobrang kapal ng damo. Damo. Yan. Tulak lang muna. Para makakakuha ng araro. Oh, adjust, adjust, malalim. Malalim ang kanang araro. Yan. Tama na yung pambelt natin eh. Ang nangangailangan na ng kapalit. Yan. Ha? Araro tayo. Kasi yung kapitbahay natin nakapagtanim na. Oh. Yan oh. Nakapagtanim na sila. Kaya tayo na lang nahuli. Kasi sila, araw-araw sila nandun sa palayan eh. Tayo tuwing weekend lang. Kaya advantage yung yung farm lang ang trabaho. Tayo eh, mayroon tayong ibang trabaho kaya pag Sabado Linggo lang tayo nakakapag araro. Pero okay lang. Kasi yung mga ani sila, uh, ani rin tayo. Yan. Oh. Dalawang daan pa lang yan mga kasiko. Dalawang daan, malapad na kasi medyo malalim ang putik kaya hindi ganong makuan ba. Kahit medyo madalang. Pwede na kasi mag lininang nito, mag lapok. Kuan pa yung pagong para proper, pati mga sa tagiliran makuan nito. Mga damo-damo na makakarate ng kuan ng pagong. Kasi talagang pagpagong ang kasi ang gamitin natin dito sa kuan na to. Pagpilapil. Yun. Makuan talaga ito, mga proper. Anong nangyari? Ha? Anong nangyari?
Irog ang makina, luwag kayo pambel.
Oh, luwag, luwag. Oo nga, luwag kasi medyo may tama ng pambili natin. Maluwag na, kaya yung makina iurong natin. Kasi sayang ang andar ng kan makina. Pag walang hindi lumalakad yung paa niya, sunog yung pambelt.
Kaya uh, gawin natin ngayon, iurong natin yung makina para makaunat yung pambelt, para yung clutch niya sakto lang. Yung maluwag na eh. May tools tayo dyan. O, kuan lang dyan. Hawakan mo sa likod. Ako hilain ko dito. <laughs> Ano ba? Ano ba kusog?
May fourteen sa imo?
fourteen og disite ra to dito. Sa mga diya.
fourteen, huh? Parang fourteen.
Ha?
fourteen.
Way kontra na.
Oh, ang nako tong ako ah.
Oh, nay para duha, nay kontra. Tung ako pag kining dapat mga trese, trese fourteen kay kining pudpud ng iba ni. Di na masuod ni. Yan, huminto muna tayo kasi medyo may tama na kasi ko yung kanya oh. Yung pambelt niya medyo may tama na, kaya sayang man kung itapon natin. Iurong-urong na natin ang makina para paglapat ng clutch dito, yung clutch ito dito hindi siya magsayad dito. Masayad na siya eh. Eh, urong natin para makatuloy-tuloy ang trabaho. Medyo maluwag na yung pambelt kasi sa bago pa, ganun yung porma niya. Pero pag makakuha na siya, kailangan mo nang i-adjust kasi kuha na yung makina, ikot na ikot na lang yung makina bago masusunog na mas lalo yung pambelt natin. Tingnan mo yung araro natin kuya. Ayan o. Kasi ko, ito yung tinatawag nilang Armalite. Kasi malayo yung malayo yung itong kanya. Ito. Malayo sa kuha ng araro. Ito yung kanya, kaya yung damo dito lang sasabit. Tuloy-tuloy pa rin yung bungkal, bungkal niya, araro niya. Sumusuot ito sa mga kadamuhan. Ito, ito yung tinatawag dito Armalite kasi malayo yung kanya. Di ba? Philippine kwan talaga ito. Tactics. Yeah, ay mga Pinoy, Pinoy. Ay, naku po. Yun yun. Thank you, thank you. Thank you Lord kasi maganan pa naman, magandang panahon makapag trabaho tayo maghapon. Medyo mainit lang. Kaya tulad sa atin na medyo may mataas na ang dugo. Pasilong-silong kunwari din. Ito mapirsa. Okay. Thank you, thank you. Yan. Yan. Okay. Yan. Ayusin muna natin yung traktor natin para pag andar natin mamaya ulit, okay na naman siya. Okay.
Ayos na naman. Ito na naman tayo sa kwan. Kumain lang tayo. Ito. Yung babasagin namin mamaya, oh. Ito na. Sa farm tayo. Ngayon kasi ko. Yan. Ito yung daanan namin dito. Talagang daanan talaga ng karabaw lang. Oh, yan oh. Yan ang area namin. Hanggang doon paikot. Yan. Itong area. Sampung hektarya lang naman. Dito lang dito kasi pagong yung ko namin dyan. Yung ginagamit namin dito kasi grabe. Hanggang singit talaga yung putik. Sabi yung putik niya. Yon. Mandara naman yung pagong. You know? Tanim na yung sibuyas oh. Wala, ang laki. Bangan. Konti na lang pa ba ang babasagin ito? Ilang, ilang. Ito, pagong na lang ito. Diretso ito sa pagong. One, two, three. Kasya Brad, kasya. Isa lang, kasya. Pinalitan ng kunya yung gulong niya. Ito kasi dito, yung area na to, ano ito siya. Grabing lambot ng lupa. Hindi pwede yung traktor gamitin dito. Kasi lambot. Oh. Kalambot ng lupa dito.
Kaya pagong talagang ginagamit namin dito kasi ko. Yan. Kunti na lang pala ito. One, two, three. Ito na lang. One, two, three, four. Yan siya oh. Pagong. May kain ng pagong oh. Isang banat lang yan. Kagabgab talaga eh. Ito yung isang ginagamit namin dito. Ayan. Ito mga itik, may mga itik para sa mga kuhol. Kumakain sila. Ayan. Oh, lakas kumain itong pagong nito. Kumain oh. Grabe lalim oh. Diba? Medyo maluwag na yung kadena. Sana makatapos pa tayo. One, two, one, two. Ah, ito lang pala ito. Yan. Yan, shout out sa inyo, mga kaubanan. Ngayon, pupunta na naman tayo dito sa isang i- paikot kasi ito, yung area na to. Dito tayo sa medyo matigas-tigas konti, kaya pagong ang traktor ang ginagamit namin dito. Dito tayo na tumutulong. Arado tayo. You know? Para matapos natin araro ito mamaya.
Ito kasi pwede pa itong pararo ito. Tayo man ng mais. Ito ang area na to. Tayo man ng mais. So, maraming mursiko. Mursiko siya. Yung area natin na naman ito. May daanan sa gitna pero private lang ito. Nag-iusap lang sila dito sila undang kasi malayo pa ikot. Kaya motor nila nandito lang. Ano. Yan. Tawid tayo dito. Ito magandang direct na to. Yan. So ang kasama natin yan. Direct lang sa atin, no? Yan. Ito inararo natin. Yan, oh. Bibira na naman tayo. Para matapos. Yan. Diba? Bibira na naman. Tubas na ito. Harangan natin dito. Bas na. Okay. Thank you, thank you, thank you. Thank you for watching. Yan. Thank you for watching sa Farmers Adventure. Fredtomstv T V. Yan. Farmers Adventure. Yan. Kasi, yan, nire-repairing ko pa ito. Nabuslot dito eh, no? Nasira yung kanya. Okay. Thank you.